Yan o. <laughs> Nga ba, no? Kaumpisa pa lang. Ang hobo, eh. Ilang bagon yan?
Ano laman yun? Mga pagkain.
Mga ano, coal, kung ano-ano. Ang haba, eh, no? Ganyan, pagka naabutan ka na ng ano, ng, kunyari ganyan, malilate ka na, yari ka na. Late ka na dyan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ang haba.
How long is it?
Ang haba talaga.
We're gonna.
Yung katrabaho ko nga minsan nagte-text na lang siya, "Late ako gawa dun sa
Okay, we're gonna be
Naabutan ng tren, no?
ito na." Eh, dati ganun din naman ako, di ba? Nung nasa ano pa tayo?
Hmm.
That's so
Sa
Sa
long.
McCarthy.
apartment.
Hmm.
<laughs> It's so
Ano, haba, Dylan?
Uy, ngayon lang pala nakita ni Dylan yan, no?
long.
Ano, may train?
Na may train.
Oh, lagi ka kasing tulog eh.
Why is it so long?
So,
Ang haba, no? Oh?
I'm bored.
Yung board?
wala pa.
Wala pa, hindi pa nga natin nakikita yung dulo niya eh. Wala pa oh.
Pero mabilis.
Oh, mabilis yung andar niya.
It's so slow.
Di ba? Wala pa yung dulo niya oh. Grabe, isang minuto na. 15 minutes yan pag naanuhan ka eh, no? Pinakasagad natin na ano dyan, 15 minutes eh.
Huwag lang siyang babalik.
Oh. <laughs> Kasi yung iba bumabalik.
I can't even see that.
Nagpapalit ng bagon.
But it's still going.
Ayun na, yung dulo.
Ayan na yung dulo.
Ayun na yung dulo, Dylan.
Wait, finally. Wait. Wait, yay.
I don't even see it.
Yan na ba? Oh, yun na yung dulo.
I see it, then it's gonna go back again.
It's gonna go.
Babalik ulit, no? Tapos babalik. Mga 10 times na pabalik-balik. <laughs> Asar na lahat.
I bet it.
<laughs> Asar na lahat eh, no?
Sabi sa'yo, mag-stop ka nga muna. Dadaan muna kami.
Hindi ko naman makakatakas dyan. Yun lang yung dadaanan mo. <laughs> Riles pa rin.
So long.
Oh, yan na yung dulo. Oh.
May driver kaya yan dyan sa dulo?
I don't see it.
Oo, may nagbabantay din yata dyan eh. Nandiyan yung isang katrabaho ko, yung nag-resign. Diyan na siya, ano, conductor.
Finally.
Train conductor.
Train conductor.
Why is it going backwards?
Malaki daw sahod dyan, yung nga lang daw, pag winter, mahirap kasi di ba, nagpapalit-palit sila dyan sa ano, labas.
It's going backwards. It's going backwards. Final.
Ayan oh. Pero maganda daw ang sahod. Tsaka may CCTV daw yan. Doon sa loob.
Ito muna yung driver.
May assistant tapos may driver.
Ayan na.
Hey.
Yay! Ayan na, experience nila. Ilang minutes? 2 minutes and 39 seconds.
Why 39?
Diba?
Paano yung paglilipat siya dun sa unahan?
Saan?
Layo na lalakarin niya, no?
Oh. Ayan. Ito na po yung aquarium sa nag-comment na i-vlog ko daw. <laughs> Ayan o. Ayan yung mga boss money na nabili natin. Ayan o. Boss money. Ayan. Tapos yun, meron dong ano, rummy nose, yun o. Tapos yun yung palaka. Tapos syempre, angel fish. Ayan. Tapos, Corydoras. Yan. Ayan mga yan. Oh. Ayan. Pleco. Yung janitor fish na tawag sa atin. Si Dylan. <laughs> Tapos yun, electric. Ayan o. Ayan. Electric blue ram. Tapos lamp eye. Yun sa likod. Ayan, boss money. <laughs> Dylan. Ayun. Kakain na kami, pero panoorin muna natin ang intro ng teaser ng Spot Pinoy. Oh, meron na pala kaming 27 subscribers.
Boy. One subscriber.
<laughs> Si Dylan, 1 subscriber daw. Ayan ha, subscribe kayo ha sa... Hindi pa kami nakasubscribe sa TV. Yan, subscribe tayo. Yan. Ayan ang aming...
Hey guys, you're in Teka muna.
Oh.
Iba yata kulay ng background mo sa ano.
Big, big money,
Bakit nandito ka, Ina?
Sino to? Ikaw, kilala kita. Pinapanood kita.
Mga dre, oh, teka ko, pambira, may intruder, mga dre. Hindi, joke lang mga dre, no? Ang totoo niyan, may bago kaming channel mga dre. Ang Spot Pinoy.
Wacko.
Kasama ko dyan si Ina Ganda, si Mark Daheras, at ang inyo pong lingkod, si Rice mga dre, no? Ito mga dre, supportahan nyo. Malapit na kami mag-lunch mga dre, no? Hindi kumain ha. Yung channel, yung lunch na namin. <laughs> Kaya hopefully mga dre, no, mabisita nyo at yun, masuportahan nyo rin kami gaya ng ginagawa nyo. Pagsuporta sa amin.
Ayan, tama si Rice. Abangan niyo po, we are planning. Meron po kaming makikita ninyo hopefully twice a week, regularly, very soon. Spot Pinoy po ang magiging ito ang tambayan natin sa Canada. O, ikaw, Mark.
Yun. <laughs> Speechless ako, speechless.
Sagot mo na yung pagkain, Mark. Lagi ka mag-grocery.
<laughs> Sana supportahan niyo yung gagawin naming podcast ni Ina at Dre Rice Velasquez. Ayun. Sana, supportahan niyo. Maraming salamat.
See you guys soon!
People, people.
Subscribe now.
Iyan oh. Subscribe kayo ah. Lalabas na yung episode 1 yan. <laughs> Yun, kain na.
No.
Ay, si Dylan no. Kain na. Yun yung palaka. <laughs> Ayan na. Let's eat! Wow! Binili sa Costco. Asparagus.
Asparagus.
Ba't ang tataba ng asparagus sa Costco, no? Hmm? Tapos yung sa birthday, menudo. Yung tinola na malunggay.
Tinola na
Tapos yung sa Popeyes. Ayan. Kain tayo. Tawagin mo na sila tita nyo. Tsaka tito. Kain na.
Diba?
Kain tayo.
Diba?
Hindi lang. Ano yung tawag dyan? Yung drums mo. <laughs> Ano nangyari doon sa binili nating drums?
Ginawa ng cake.
<laughs> Ginawa ng cake-cake eh. Ito ba yon? Cake mo?
No.
No? O, kain na tayo. Ayun. Kain tayo. Tanggal muna tayo ng snow. Ay.
Puting-puti na naman.
Kami sa school pinagbabala na.
Pero -1 lang eh, oh.
Tunaw na siya.
-1 eh.
Kagabi lang nag-snow tala.
Oo.
Tignan mo, putik.
Mahangin. Yun nga lang mahangin. -1, mahangin. Kaya malamig. Madulas yung daan, no?
May putik.
Kahit naka-winter tire ka eh, nararamdaman mong madulas eh.
March, February.
Ang dilim pa. Ayun, oh, parang mag-i-snow pa uli eh. Mabigat yung ano eh. Oh, parang mabigat yung ulap.
Busy pa sa Teams.
Sarado pa yung Popeyes oh.
Mamaya pa ano yun.
Bukas na pala yung ano pala. Yung Popeyes dito sa amin, ano na, operational na yan ah. Ayan.
Kaya tinapay.
10:30 yata yung bukas niya. May Popeyes na dito sa amin.
Ano pala si Ate Ish.
Dito mo muna. Teka lang, relax ka lang. Yun. Ayan. Natid na natin sila ni. Uwi na tayo. Balik na tayo sa bahay. Breakfast muna tayo tapos yun. Alis tayo mamaya. Muna tayo, lamig. Gas muna tayo, gas. Gas. Ayan. Yung maganda sa ano, sa co-op, merong ano, gas attendant. Tapos may naglilinis ng windows mo. Pwede rin i-check yung oil mo. Ayan. 649, 54 million. Taya tayo. Baka tumama tayo.
Thank you. Ito na ating ano, lotto. At okay na yung windows natin, nilinis na. Di ba? Ayos. Iyo. Dito na tayo sa bahay. Akala ko, <laughs> tingnan niyo, yellow yellow. Yun. Akala ko ano, diretso na ako sa bahay. Papala pa pala ako. <laughs> Ayan no. Papala pa pala ako. Kunin ko muna yung gloves ko. Kailangan palahin mo yung sidewalk. Ay nako. Gloves. At matinding palahan na naman to. Pala, pala. Ating mahiwaga. <laughs> Tapos na to, tapos eto naman. Kasi mamaya pasukan na, dadating na yung mga bata. Ayan, may nagpapala din doon sa school, oh. Ayan, kaya yun, tapusin na lang natin to, tapos ay, puro tapos. Pahinga na tayo sa bahay. Oh, halika na. Alis na kami ni Dylan.
Kuha tayo ng ano, background check para sa Uber. Para makapag-drive na si Papa. Dito na kami ni Dylan yan. Sa Regina Police Service. Let's go, Dylan. Ayan, lakas ng hangin. Yun, tapos na. Halos ano lang, parang 20 minutes kasi matagal pa yung pagsusulat ko. Ayan, oh. Daming plug, no? Yun, saglit lang. Parang natagalan pa ako sa pagsusulat, 10, 15 minutes. Parang hindi naman siya 20 minutes. Siguro 10 minutes ako nagsulat. Tapos 5 minutes kami nag-usap. Tapos naghintay ako mga ano, 4 minutes, 5 minutes na ano. Yung parang 20 minutes yun. <laughs> Sayang, inorasan ko sana, ano. Ayan, bali $45 yung bayad. Ayan, tapos, ayan, bibigay na sa'yo kagad. Che-checkin ka. Marami kang pipilapan. Tatlo yung papel na pinilapan ko eh. Ayun, tatanungin lang kung ano yung purpose mo. Sabi ko lang, dadrive ako sa Uber. Ayun, tapos, dalawang valid ID na government issue. Pwede naman yung passport nyo kahit hindi pa kayo citizen, di ba? Tapos yung ano, PR card, tsaka driver's license. Pwede rin ibigay yung Saskatchewan ano, ID card, di ba? Yun. Ito na siya. Ito na yung sisend ko sa Uber. Ayan, oh. Ang galing, no? Ang bilis, grabe. Wala lang fingerprint. Ayun, oh. Ito, takpan ko. Ayan siya. Iyan. Iyan. Request for criminal records police information. Organization, Uber Canada Rideshare. Re-employment. Ah, employment. <laughs> Re-employment. Yun, tapos yung pangalan nyo, yung address, yun. Tsaka, ano nyo, kung kailan kayo pinanganak. Tapos, based solely on the names, date birth provided, the criminal record information declared by the applicant, a search of the RCMP National Repository of Criminal Records, including pardon sex offender records, did not identify any records with the name. Oh, ibig sabihin cleared. Positive identification that a criminal record does or does not exist. Oh, wala.
Delays do exist between the conviction, o ganon ganon, vulnerable sector, ganon. Ayan. Was performed and is negative. O, di ba? O, based on ganyan. Tapos may pirma ng police information manager. Tapos yung date ngayon, February 2 to 20, ano, February 26, 2024. Kaya yun, ayan lang. Oh. Ganito, ayan oh. Ganyan siya, ayan. Diba ang galing? $45. Pwede ka magbayad ng credit card, pwedeng cash or debit. Ayun. Kaya ayun, uwi na kami ni Dylan. Pag uwi sa bahay, papasok ko na to sa Uber para makapag-drive na tayo siguro by this week. Sana ma-approve na mabilis. Yun, para meron tayong extra income. Yan. Kailangan natin ng extra income dito dahil tumataas ang cost of living at medyo mahirap na talaga. Kaya kailangan mo dumiskarte. Kaya uwi na tayo. Diba? Kasi maganda rin ang kitaan sa Uber eh. Pero pag yung ay, sorry. Pag pinul time mo, medyo ano, mahirap kasi lagi ka na sa labas ng kalsada. Ayan. Maganda dito, papitik-pitik. Tapos, ano pa, sarili mo pa yung oras mo, di ba? Kung gusto mong lumabas, gusto mo o hindi, di ba? Wala, at saka wala kang boss. Wala magsasabi sa'yo na gumising ka na maaga, ganito gawin mo, ano oras ang break time mo, solo mo, di ba? Ayan. Ito, hindi naman natin gagawing full time, bali part time lang pag wala tayong ginagawa. Kaya yun, uwi na kami ni Dylan. Si Dylan, no? Yun, yan na lang uli.